Good morning, Philippines! Magandang hapon, magandang gabi sa iba't ibang parte ng mundo. So today, uh, sa ating update po dito sa bahay, <clears throat> maraming salamat po sa mga nanood yung upload natin kahapon. Maraming salamat sa mga nag-comment. Hindi ko pa nakita kung may mga nag-share, but kung meron po, maraming salamat. Uh, I will see it later on. <clears throat> Maraming salamat sa mga comment, kahit pa negative yan, kahit pa positive. Maraming maraming salamat po because it helps with the channel. Kasi kung walang engagement, kahit pa maraming views po yan, uh, mahina po ang revenue ng isang video. Uh, kaya ngayon po, may gusto ko lang sagutin ng isang nagsabi na mag ano daw ako, mag-hire daw ako ng interior decorator. Ano ginagawa mo, Delia? <laughs> Mag-hire daw ako ng interior decorator kasi daw magulo daw yung bahay. Well, uh, gusto ko lang sabihin sa nag-comment na yon na we ha, gina, ginawa namin the best we can kahit pa anong gawin ng interior decorator because na yung design ng bahay na pa-rectangle kasi nga hindi pwedeng, walang ibang pwedeng gawin dahil sa size ng lupa at dahil sa, sa ang lupa din kasi natin is pahaba din na ganyan. So nung ginawa ang, ang, ang plano ng bahay, kinakailangan sundin nila kung paano naman yung, yung, yung lupa na pahaba. Ganun po yun. At saka kaya may, sa may bandang living room, medyo makip, makipot, kaya we just have to do the best we can. Ang <clears throat> ang, ang pinupuntirya ko po is hindi elegance, like kung may mga nakapanood sa mga nauna kong video na hindi po elegance ang ina-after ko, hindi yung um, uh, sosyalin, no, hindi po. Ang gusto ko po kaya ganito ang ating mga floorings because pinag-fuse natin ang traditional, pinag-fuse natin ang modern style, at at the same time, ang importante para sa akin is that when somebody comes in the house, they feel uh, not, hindi sila, hindi, sorry ha, hindi nila mararamdaman na uh, nakakahiyang pumasok, ganun, hindi. Ang purpose ng bahay is that, oh, napakasimple pala ng loob, yung, yung okay lang. Hindi nakakahiyang pumasok, hindi nakakahiyang umupo. Yun po ang purpose, ang, ang, ang theme ko is like just feel welcome, feel at home, and you can put your feet up, tayo mo yung mga paa mo sa aking mga upuan, walang problema. Kasi nga, hindi siya, hindi yung sosyalin, no? Hindi masyadong, hindi yayamanin ang itsura. Yun. At yun po ang uh, in-after ko, na hindi pangyayamanin ang look, kung hindi more na you can just walk in and you will feel welcome. Yun po. Na nakapun-, nakapunta na ako sa bahay ng mga Pilipino na <clears throat> mga taga-U S. Pagpasok mo, yung talagang ang ganda ng mga design, mga ganun. Wala pong masama kasi yun po ang gusto nila. Ah, kaya lang, eh, white ang mga leather sofa, ah, white ang walls, mga ganun. Ah, and I feel na, wow, ah, nakakahiya, parang naka, ah, parang nakakahiyang umupo kasi baka madumihan ko, parang nakakahiyang sumandal sa pader, baka ma-, nahiya, ma-, baka madumihan ko. <clears throat> Yun po ang mga, ah, napansin ko sa sarili ko pag ako'y pumapasok sa isang bahay na, na gano'n, na very, ah, sosyalin, na very elegant. Kaya I'd rather have some like lumang style na pwede ka lang pumasok sa isang bahay na you feel welcome. Anyway, paulit-ulit na tayo. So for today's video, gusto ko lang pong ipakita sa inyo dito sa ating kitchen. Um, <clears throat> may nag-comment din na dapat ipakita ko daw, magbalikbayan box daw ako, mag-unboxing. Actually, na kapag padala ako ng sampung balikbayan boxes at, ah, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung mga nag-work at saka mga hindi nag-, nag-work sa package. Ah, dahil punong-puno yung garahe ko sa New Jersey. So, maraming mga regalo na hindi nagagamit, maraming mga gamit na mga nabibili na hindi nagagamit, marami akong mga gamit na pinalitan ko na, bumili ako ng bago. So, yung mga gamit na yun nandun lang sa, ah, garahe. Kaya ako nagpadala. Pinadala ko na lang dito. Sabi ko, pwede namang gamitin. So, dito po tayo sa kitchen today. Para gusto ko makita ninyo kung ano yung mga pinadala ko at kung ano yung mga advisable kasi nasubukan ko na po. Well, <clears throat> unang-una, ah, ito po. Maganda itong klase na to kasi, again, this is not for elegance. Ito yung mga bumisita dito, pwede lang silang, uh, uminom ng tubig na hindi nahihiyang gumamit ng baso. So, high grade plastic po to, B P A free and all that. Pero ito, binili ko to sa Costco. Um, mura po, eight pieces. Hindi ko na makalimutan. Parang mga twelve dollars, something lang ganon. So, this is, this is good. Nakarating ito na, na maayos at hindi nabasag kasi hindi, hindi, at hindi ko siya tinanggal sa kanyang box. Ang ating po mga Chinese ceramics plates. So, talagang, ah, wala po siyang nabasag sa mga ito.
Yan. Basta bina-, binalot ko lang po siya. Ang mga Pilipino marunong magbalot. Yan. Ako lang ang hindi. Ito. Pero itong klase ng ceramics na to, uh, may nabasag yata na dalawa. Ito. Pag ceramics po, hindi kayo sigurado. Kaya kailangan maganda, kahit pag gaano kaganda yung pag-empake nyo, pagbalot nyo, meron at merong nabasag sa aking mga ceramics. At tatlo ito, nabasag isa. <coughs> Ito, yung pie pan na ceramics, walang basag. Pyrex, lahat ng Pyrex na pinadala ko is walang nabasag. Uh, advisable po, kung ako ha, advisable uh, na padala ang Pyrex, lalo na meron siyang cover, kasi dito sa Pilipinas, hindi mo maiwasan na kahit pa, let's say, lagyan mo ng screen pintuan at may mga makakapasok pa rin na langaw, lalo na pag mga seafoods ang ulam mo, kasi hindi ka na, lalabas ka at lalabas ka rin ng pintuan. So, pag may mga may mga seafoods ka, makakapasok ang langaw. Ngayon, advisable yung mga Pyrex na yun na i-box niyo. At dahil matibay, hindi yan mababasag. Hindi, walang nabasag sa mga Pyrex. Ang dami kong ipinadala po na Pyrex. At may mga takip. Kaya advisable yun na ipadala ninyo kasi, or package ninyo para yung mga paglagyan ng pagkain niyo pag kayo nasa, uh, I mean, naka-cover natin. I, I will show you an example. <clears throat> Ito po. Ganda. Yan. This is another ceramics. Ang hirap nito, nabasag yung isang set. Yan. Nabasag po yun. So, ang ginawa ko doon sa cover niya, na hindi nabasag, is ginawa ko na lang na patungan. Okay. Ang isa pa na advice ko na ipadala ninyo o dalhin ninyo dito sa Pilipinas, eh, mga knives. Uh, <clears throat> hindi po kagandahan ng mga kutsilyo dito at saka kung meron man yung mga imported na klase is mahal. Mas mura po dyan sa, sa U S. Kaya etong mga to padala nyo. Mga kitchen knives, kitchen scissors, yun po, padala po nyo yung mga yon. Dito sa Pilipinas kami bumili ng, uh, what, what do you call this? Ayan o, yung coffee maker. At napakaliit, ten cups lang po to. Pero mahal siya, doon na namin siya sa S N R binili.
Pag kasing mga electrical, mas advisable na bumili na dito sa Pilipinas. Pero ako, dahil may niregalo sa akin na food processor, uh, at meron na ako dun sa Pilipinas, dinala ko yun dito. Pero meron ako yung, ewan ko kung anong tawag doon, nakakalimutan ko lagi. Yung ilalagay mo siya sa isang, uh, parang isang saksakan na saka mo isaksak sa, sa outlet natin dito sa Pilipinas kasi nga two twenty dito at ang ating mga at ang uh, voltage natin sa U S is one ten. So pwede. Okay. Yun, um, isa sa mga advice ko na uh, ipadala nyo po dito sa Pilipinas. And another thing is yung mga, mga ganito <clears throat> na mga panluto. Uh, mas maganda po pag manggagaling ng U S, matitibay. Kahit pa, uh, let's say, made in China, pero yung quality ng made in China na, na pumupunta sa U S is different from the made in China na nandito sa Pilipinas. So, yon. At uh, isa yon sa mga oh, uh, dapat nyong ipadala yung mga kitchen, kitchenwares. Okay. Also, sa mga mahilig magluto, doon, mixed pepper. Kaya marami akong ginagamit kasi you can use this. Uh, dinidikdik ko na lang siya. Uh, ang hirap kasi dito sa Pilipinas kapag um, bumibili ka kasi ng mga black pepper, lalo na yung mga durog, uh, tinitikman ko yung mga binibili namin na kahit pa sa malalaking supermarket, bakit hindi naglalasang paminta? Hindi umaanghang ng anghang ng paminta yung aking niluluto. So, most likely, hindi ko alam, uh, I, I don't know, but could it be, ha? Uh, um, ah, yung mga gumagamit ng uh, Himalayan pink salt, uh, salt um, mura lang ito sa, sa Costco to ko binili. So, mahal dito. Pag kayong gumagamit ito, sige na, bilhin nyo na, i-box nyo na. At uh, nung gumamit ako ng asin dito, hindi ko siya, dahil hindi ko nakabisado ang asin natin dito sa Pilipinas, medyo, yung una kong gamit, medyo maalat. But, using <laughs> this, kasi sanay ako ng Himalayan pink soap, so nakokontrol ko siya. Pero marunong na akong gumamit ngayon ulit ng asin natin dito sa Pilipinas. Okay, so also, sa mga gumagamit ng cilantro, ayan, nag, nagpadala din ako dito. Kung gumagamit kayo ng cilantro, basil, mint, mga ganun po na mga herbs, marami pong nabibili sa Baguio na punla at pwede nyong itanim. Uh, ang, ang siste nga lang is that Uh, yung, yung kapatid ko, ang dami niyang, napalago niya yung kanyang mga herbs, yung mga basil niya, yung mga rosemary niya, yung mga mint niya. Samantalang ako, nung nagtanim ako dito sa likod, at special pa na lupa yung pinagtaniman ko, uh, kinain ng uod yung rosemary and mint. Buhay naman yung basil. For some reason, nagustuhan ng mga uod yung rosemary and mint. So, yun. Uh, advice ko po yun, no? At, at, at gaya ng mga ganito, maraming mga nabibili dito sa Pilipinas, but the authenticity, kasi nga, hindi natin product ang paprika. So, uh, kung meron ka mang mabili sa supermarket na paprika, you're not sure of its authenticity. Kasi yun na nga lang, um, uh, paminta is, uh, nagda-doubt na ako. Yon. <clears throat> Mga mahilig magluto, ayan, crushed pepper, bili, bilhin nyo na lang sa, sa Costco, sa B J's, ipadala nyo po dito sa atin sa Pilipinas. Mga sabon, alam nyo na po yan, uh, kung nag-S N R naman kayo, okay lang doon, pero mas maganda yung manggaling na lang dyan sa U S at mas mura. At yung mga hindi ko yung pinadala, yung laundry soap, ay, kaya lang sinasabi ko na sa inyo ngayon kasi nga na nasusubukan ko. Okay, isa pa na napaka-importante, again, nandito lang po tayo sa kitchen natin ha, is kape. Ang mga Pilipino, ewan ko lang sa ibang parte ng Pilipinas, pero dito po sa amin is nagkakape sila three to four to four times to five times a day. Kaya napaka-importante ang kape. At, uh, para mura-mura at saka yung hindi masyadong mabigat, ito binili ko to sa Walmart, great value, at, uh, plastic ang lagayan niya kesa naman yung glass, baka mabasag pa habang, uh, nasa ship, shipping. So mas maganda po to. Bumili na rin kayo ng mga mahal dito ang, uh, coffee mate, uh, ang mga coffee creamer. Uh, parang <coughs> yung medyo malaki-laking pack is almost two hundred pesos. Samantalang ito, uh, well, kung ikumpara mo, no? Kung ikumpara mo, mas mura pa rin dito sa Pilipinas. Pero para sa akin, kung nandiyan ka na rin lang sa U S, these are better na ipadala. Kasi mura lang to sa Walmart o kaya sa Aldi's, kayo mamili. Okay. So, mga naghahani rin po is ito. Binibili ko rin ito sa, you know, as everyone kung nakakakilala ng brand na Kirkland sa Costco. The reason is, dito sa Pilipinas, kung hindi talaga galing sa mga bundukin, yung mga honey at kilala mo yung mga nagbubundok talaga na talagang kumukuha ng honey, most likely, yung mga honey na mabibili mo is hindi po puro. Uh, Nag-try na po ako ng mga ilan. Alam niyo naman ang pwede nating i-test kung uh, gaano kapuro ang isang honey. Ilagay mo yung isang basong tubig, lag i-drop mo yung honey doon. Kung easily dissolvable, mag-dissolve agad yan. Marami pong sugar na hinalo. Ngayon kung matagal ang dissolve niya, is yun ang purer honey. At uh, naka-try na ako dito ng tatlo na mga nabili at uh, easily dissolvable. So yun, uh, kung gusto mo ng, ng tunay na honey, uh, bumili ka na lang sa U S at ipadala mo dito. Okay. So, ano pa ba yung mga pinadala natin dito sa Pilipinas? Mas maganda po ang ating mga uh, dish towel, kitchen towel sa U S kasi dito po, um, mahal na yung ano pa, yung hindi po siya maganda. Kaya mas maganda na uh, ipadala nyo. Ang isa pa na microfiber na mga basahan, pantang, pangtanggal ng mga alikabok. So, punta tayo para ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Asan yung mga microfibers natin na orange? Pahingi ng sample. Ang daming edit itong ginagawa kong video. Ito, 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 yung mga microfibers na to. Maganda po ito na ipadala ninyo kasi uh, pagbultuhan yung bilhin like sa, sa ba yun? Sa Home Depot, uh, mas maganda po. Kaya ito yung sinasabi ko ng mga herbs. Ayan po yung basil natin. Yan. Celery. At saka, ito lang ang nabuhay. Parsley. Nawala yung ating mint. Yan. Yan. Ito. Mas, mas maganda po, mas matibay dyan sa Amerika kaysa yung mga nakita ko dito na tigda dalawang libo. Eh, mas mag-, ma-, mas maganda po yan. Yung manggagaling po sa U S. At isa pa, ito yung napaka-importante, saran wrap. Yan. Mahal po yan dito at hindi masyadong maganda yung quality. Samantalang pag bibili mo na yung malaki, ilang years mo na yung gagamitin. Uh, sa mga nagbe-bake, parchment paper, padala nyo na po dito. Uh, aluminum foil, ipadala nyo na po dito. Mas maganda. So, ang mga binax ko pa po is yung mga wine ko.
Yan. Yung mga, pag kayo'y nagko-collect ng, ng wine, o kaya gusto nyo lang magkaroon ng wine dito sa bahay nyo, well, uh, pwede yung i-box, kaya lang bumili kayo sa Amazon ng pang vacuum seal ninyo. Uh, pag lalagyan mo lang ng hangin yung vacuum seal na yon, and then wala pong nabasag sa mga alak. Pero talaga kasing pang-alak lang yung mga vacuum seal na yun na binili ko. At nandito rin ang mga hot sauce na galing ng Mexico nung binili ko nung ako'y nag-travel sa Mexico. Uh, mga ganito, mga dish dryer. <coughs> Wala po ako nakita yan dito. Kaya uh, kung gumagamit kayo niyan, ipadala nyo na lang po dito sa Pilipinas. So, <coughs> yung mga binibili nyong mga stainless steel na mga lutuan at hindi nyo nagagamit, na dyan sa Amerika dahil napakarami na, timpla mo.
Timpla ko bagoong kalamansi.
One, one. At kagaya yung mga matagal nyo nang gamit at ayaw nyo na, nagpalit na kayo, padala nyo na po sa Pilipinas. Gaya ng mga to, stainless steel. Yan. Ay yung mga chafing dishes ninyo. <coughs> Dahil hindi na po namin to ginagamit, pinadala ko na lang po dito sa Pilipinas. So yun po. At huwag kayong mag-alala, i-try natin ng mag-daily update uh, from now on kasi medyo hindi na tayo masyadong busy. Thank you for watching. Please continue to support this channel by liking and leaving comments. Maraming maraming salamat po. Thank you.